Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli si MasterHanz Cua, ang inyong pambansang Feng Shui expert. At ito ang ilan sa abang tips at paalala para sa life na kay Bongga. January 10, 2024, Wednesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Huwag mo nang ipilit ang gusto mo dahil sa huli ikaw ay madidismaya. Maging busy at productive ang araw ngayon. Blue at 7. Ox naman tayo sa kalusugan, ang Health Star activated. Maganda ang kalusugan, ingatan at magkaroon ng healthy lifestyle. Agahan, matulog, magpahinga. Pink at 18. Tiger naman tayo, iwasan ang pagiging magastos lalo na kung hindi mahalaga ang bibilhin. Iwas-iwas tayo sa hurtful word star para makaiwas tayo na maging sanhiya ng hiwalayan, away, or misunderstanding. Peach at 5. Rabbit, conflict day-to-day, unhealthy star activated, hindi maganda ang pakiramdam dahil sa sakit na mararanasan. Mali man ang naging desisyon, ngunit matuto sa pagkakamaling iyan. Red at 10. Dragon naman tayo, may mga plano ka mag-invest para sa negosyo na matagal mo nang pinaplano. May fertility star, posible magkaroon ng bagong baby ngayong taon. Yehey! Congratulations! Yellow at 3 ang swerte sa chart. Kay snake naman tayo sa pag-ibig, huwag nang intindihin ang mga naninira sa'yo. Gawin na lang ang magpapasaya at gusto mo. Huwag makinig sa sabihin ng iba hanggang wala kang inaapakan o niloloko. Green at 1. Ito naman! Year of the Horsey. Happy Family Star activated, may bagong miyembro na makikilala sa family. Brown at 12. Goat naman tayo, may good friend kang tutulong sa problema. Magiging masaya at panatag dahil tunay na maaasahan ang kaibigan ito. Maroon at 9. Monkey naman tayo, may bagong kontrata ang i-offer sa'yo. Pag-isipan na mabuti, huwag ka agad pumirma, magpa-feng shui agad kay MasterHanz Cua Astrology or Tarot Card Reading. Purple at 5. Rooster naman, ikaw ang pinakamaswerte at masaya ngayong araw. Activated din na ang Travel Luck Star. Gold at 4. Dog naman, panahon na para aralin at lakarin ang mga papeles ng itatayong negosyo. Ipa-feng shui muna yan kay MasterHanz Cua. Bumili ng mga Lucky Charm. Personal pumunta dito sa tindahan ko po. Silver at 11. Pig naman na huwag mawalan ng pag-asa, huwag matakot na magkamali sa mga lesson na pagkakamali o naranasan mo on the past. May bagong pag-asang parating. Aqua at 17. Muli po ito po yung mga gabay patnubay prediction lamang ni MasterHanz. Kayo pong gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa inyong palad nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si MasterHanz Cua para sa #HanZuerte sa Abante!